Nandito nga pala ako sa may bugnay mga idol. Mangunguha ako ng kanyang nalutong mga bunga. Yung mga violet lang ang kukunin mga idol. Ah, tignan ko kung may tira pa sila dahil nung nakaraan ay maraming kumuha dito mga idol. Ah, sisingupin ko yung ano, yung tira-tira na lang. <laughs> Ayun. Ah, sa itaas mga idol. So, konti na lang yung natira mga idol. Nandun sa itaas yung iba. Oh, ayan oh. Mm. Bunnay mga idol, ito ay matamis. Mm. Mm. Kasi yung kanyang mga ano, violet ay matamis na mga idol. So masarap oh, ayan. Yan. Mm. Ah, ano, tatlong piraso. Mm. Mm, tamis. Yo! Aray. Ay. So, ito na mga idol. Ito yung nakuha ko. <laughs> Pinarosong ko na po. Oh. Yan oh. Yan. Marami rin mga idol. Oh. So, masarap. Vunnay ang tawag sa amin dito mga idol. Ayan oh. Ayan mga idol. Marami siyang violet. Ah, kakainin ko ngayon mga idol. Kakain tayo ah. Mm. Mm. Tamis.
Yung mga prutas sa ano, probinsya. Mm. Matamis to ang mga violet niya mga idol. Hmm, nahulog tayo. Yan oh. Hmm, mukbang muna tayo ng vunnay. Hmm. Hmm. Mm. Mm. Ang tamis. Ah. Oh. Pero yung ano nito mga idol, yung pula niya eh ano, maasim. Kailangan pagkakainin mo yung kagaya nito, oh, violet na siya mga idol para matamis. Eh, masarap na siya kainin. Mm. Tamis mga idol. Dito lang yan pala sa ano, sa may fugu. Tabi ng ano, taniman nilang maisan mga idol. Oh. Yan yung mga mais nila, oh, malawak. Mm. Okay mga idol.